Hello guys, ngayong araw, ngayong umaga, ipapakita ko sa inyo yung pinull out namin kagabi na hindi na Hong Kong, Japan units na. So tara! Good morning guys. Nakuha na pala namin yung latag namin, no? Sa pier, pero lima pa lang. Siguro baka mamaya 10 siguro. Bali ano kasi to eh. Ay, 13. Bali 18 na to. Pero may mga laman siya sa loob. Bali lahat-lahat siya is 37. So bago na naman to guys. Itong unit nito ay Japan na siya. Bali yung unit kasi namin ay Hong Kong pa dati. Bali siguro mga 9 years siguro. 9 years na ako ulit na hindi nakakagawa ng Japan na unit. So ngayon puro Japan naman ito. Magkaiba sila sa Hong Kong kasi itong Japan talagang malinis talaga siya. Ayan o, tingnan nyo oh. Yan yung loob ng Japan. Pag yung Hong Kong kasi, maraming kalat yan dyan, maraming papel-papel. So itong Hong Kong, ay itong Japan ay maganda. Malinis. Yan o. Kaya lang, yan, mga de-airbag. Ali 37 siyang unit. Ang karamihan ay elf. Mga ganyan, drop side, tapos mini dam. Yan. Tapos mga wing van. Yan. Ngayon lang kami naglatag dito ng wing van kasi dati lagi namin nilalatag ay ano, tractor head. Tapos panay Hong Kong lahat, kaya ngayon try ng ano, Japan unit kung maganda, kung mabibenta ba kaagad. Pero sa tingin ko, ito yung mga madadaling mabenta kasi ano, forward lang siya tapos wing van. Bali mamaya baka balikan namin yung 13 unit.
Yan. Yan yung Japan. Sa ngayon, lima pa lang. Pero may mga laman sa loob. Tapos, ipakita ko na rin pala sa inyo itong ginawa namin na fabricate ng ano, self-loader, eh, no. Pinabricate namin yan. Yan. Medyo patapos na siya, napinturahan na, kaya ilalabas na namin to para i-finish na dun sa labas kasi ipo-pull out na rin to. Ayan o. Pinturahan na siya. Pinipinis na lang yung chrome. Yan, lagyan na ng chrome, oh. Yan na yung mga bumper na niya. Doon na sa labas, oh. Yan, oh. So, may ilalabas na namin to para kung makukuha namin yung bagong unit is dito na sila ipapasok lahat. Kagabi kasi, hindi ko na siya nabidyoan kasi gabi na kami nagpunta dun sa pier, sa NSD. Kaya hindi ko na naipakita sa inyo. Tsaka nagmamadali na rin kami. Gabing-gabi na, madilim kasi doon sa loob ng ano, ng pier. So, ulitin ko lang, ngayon lang kami nagkaroon ng mga ganitong unit na mga wing van, yan, oh, mahaba. Dati kasi, mga dump truck, mga Hong Kong. Ito, Hong Kong ito eh. Tignan mo. Tapos ito, Japan. Ay, kinis. So, hanggang dito na lang muna, guys. Bali, hindi ko alam kung mamaya o bukas yung ano. Pero alam ko yan mamaya, kaya lang baka gabi na naman. Kaya magsasama na kami ng maraming maraming tao para dalawang balik lang siguro. Ito, ngayon lang din kami nagkaroon ng latag na ganito. Puso. Pusong modelo na to kasi plastic na yung dashboard niya. Yan oh. Dati kasi yung tinatawag nila na ano, dolphin type. Yan oh. Tapos yung mga boom namin, ayun oh. Mga malapit na rin siya i-pull out. Malapit na rin siya matapos sa ano, sa painting. So hanggang dito na lang, guys. At maraming maraming salamat sa panonood. Bali, asahan nyo sa mga susunod nating video ay puro Japan na ipapakita ko.